Ayan mga amigo, na ito pala ako sa ilog, nagsusulo ako ngayon dito. Ayan, na ito yung mga bangka at ito, nagpaparamdam na yung uh, bagyo. Ayan o, ang paligid natin, namin mga amigo. O, tapos medyo mahangin na. Dito pag ganito nakalakas ang hangin, doon sa may tapat namin mga amigo, sobrang lakas na nito. Ayan o, yung kasabay namin pumasok kahapon. Ayan, magkakatugtong lang kami dito. Dito mga amigo, pag noong hindi pa gaanong malalaki ang bangka, mga halos ganito pa lang kalalaki sa bangka namin at na maliliit pa sa rito yung iba. Ah, dito pagka ganito may bagyo, napupuno itong ilog na ito, halos eh, ano yan. Ito ay magkakadugsong hanggang doon, hanggang doon may pagliko palabas, sunod yan, ang dami. Kaso nga lang yung mga bangka nila, pinagpapalaki na nila. Ah, hindi na makapasok dito sa ilog. Hindi na magkasya. Yun. Kung nandun lang ito sa may harap namin, ah, sigurado na, sobrang lalaki na ng alon ngayon doon at ah, malakas. Ano kasi dito mga amigo, sa ilog, kahit na malakas ang bagyo, mahina lang dito. Hindi mo mararamdaman masyado pagka mga singkwenta lang yung bugso ng hangin. Dito hindi gaanong ramdam. Ah, yan ang kaibahan mga amigo ng mga kahoy sa bakatan. Lalo na kung ito ay hindi ganyan na maliliit ang kahoy. Yung naubos rata yung mga ano, walang gaanong bakawan dito ay ano, halo-halong kahoy lang. Yung mga ganitong klaseng kahoy, basta kahit anong klaseng kahoy, basta kahoy sa bakatan, lakas tumigil ng hangin yan. Oh. Yan ay subok na subok dahil simula nung maliliit kami, ah, doon sa isla. Basta sa mga ganitong ilog na kahit na malakas ang hangin, hindi gaanong malakas ang bugso. Yan, bagamat ramdam natin, ito na yan, ganito lang. Kaya siguro doon sa tapat namin, napakalakas na nito. Ito buti na lang mga amigo at hindi naman high tide, ah, hindi naman kalakhan ngayon. Ah, maliit lang yung low tide, maliit lang din yung high tide. O delikado yung ganyan tayo ng bangka nila. Oh. Dapat binantingan nila doon sa kabila ng ilog yan. Kasi pag kung malaki ang low tide ngayon, delikado yan kasi kikiling yan. Oh. Nakapatong yung kabilang katig nila. Napatong. Doon sa amin kasi binabantingan namin yan. Ayan, oh, meron niyang uh, tubig na nakatawid doon sa kabila ng ilog. Ayan yung kasuyo. Nandyan. Yun, mabuti na lang mga amigo, napilit namin dito kami pumasok sa may ilog ng Dinahican. Nakakasya naman.
Akala ko lang kahapon, ano pagkapasok namin, ay kuan, ang akala ko ay malalaki ang alon hanggang dyan sa may ilog kasi doon sa tapat namin. Pag nandoon ka na sa laot, okay lang, kayang-kaya lang ng bangka, maganda, kalmada. Kaso lang yung pag-akyat, sitsimpuhan na kahapon. Ano pag-alis namin doon. Ah, yan. Ito yan mga amigo. Sana ay ano na ito. Mm, hindi gaano magtagal. At yung bagyo naman mga amigo, hindi naman talaga dito sa amin sentro. Pero dadaan siya dyan sa may linalautan namin sa may Philippine Rise. Tapos ang nakikita ko parang yung lalanpula niya. Tiningnan ko dun sa Windy. Ah, Palanan ni Isabela, dun sa Lalanpul. Kaya lang napakalaki ng diameter ng bagyo. Ayun mga amigo, hindi na ako nag-video kanina, kumain ako. Tapos na akong kumain. Yan. Yun, binisita nila yung kanilang bangka. Akala ko nga kanina, sabi ko pagka humina yung ano, aking pupuntahan sana, tatali ako na lang ang papunta dito kasi nadagsa siya roon kagabi, nag namidpid. Kaninang umaga, umaga naman pala yung hibas. Eh, ano siya. Pero hindi naman mahigit, hindi kumiling. Tamang patong lang. Kaya lang, pagka lumakas yung hangin, yun delikado kasi pag pumatong ng malaki, ng pumasok yung palatik niya ron, tapos humibas, naglutay, may posibilidad na kumiling yung bangka. O yun, tinalian naman na nila. O, plano ko sana kanina, di sana nga, pupuntahan ko na, itatalian ko papunta dito eh. Para makontrol yung pagpatabi niya. Ay, okay naman na kahit wala na. O. Yan, pinuntahan na nung may-ari. Ano kasi yan mga amigo, nauwi yan, walang, natut walang natulog kagabi. Dahil wala namang gamit, di nagbababa na nila. Pati nga pala, pati ata mga ilaw eh, para kinuha. Wala silang, wala nakagamit-gamit yan, makina na lang talaga yan at saka bangka. Tamang takbo lang yan, walang kakarga-karga at saka yung krudo, yun lang ang pinakang ano dyan. Yung krudo ginamit nila pagtakbo pa pa rito. Itong sa amin mga amigo, kaya hindi ko iniiwanan at uh, may posibilidad na delikado, baka mawala yung ibang gamit at uh, hindi ko pa naibaba lahat, pati itong mga ilaw na nga rito kasi yung may mga minsan pati yung mga ilaw pinapakialaman. May mga lugar na ganun. Pero doon sa tapat namin di pa naman nangyayari at saka lagi ko sa natitingnan-tingnan at saka lagi may bangka, malaging may bantay, hindi nawawala ng bantay yung bangka ko. Pero pag wala talagang bantay mga amigo, hindi talaga maiwasan. Ang tao ay kung ano yung pakikinabangan nila, Dito nakikita sa bangka, kinukuha. O parang ang nawala na ako ng ganso mga amigo ay. Parang may nabawas na. Hinahanap ni Richard yung ganso niya, hindi niya na makita. Oo. At uh, nandito pa yung ibang gamit namin. Hindi ko na binababa kasi mga amigo, kasi pag may pag may, ma, may makakabili na nito, yung mga gamit na gamit talaga dito sa bangka, eh para hindi na ako ano, nandito na, hindi ko na ibababa. Ah, hindi na ikakarga kasi nandito na. Ano kaya mga amigo? Ah, sabi ko nga, dala lahat. Wala akong i- basta gamit sa bangka, wala akong ibababa maliban doon sa personal namin gamit. Kung ano man yun nandito, basta mayroon lang buyer na bibili. Yon. Pero mayroon nang hinihintay tayo. Sana mga amigo dumating para makapagdesisyon na rin ako ng panibago sa aking paghahanap buhay kung ano, paano na naman pagka ito ay nabili na. Ah, yun. Yan. Sana ay ano, kumalma na. Mamaya nga pala mga amigo, mga ano, mga ah, alas dose pala ng ah, gabi. Ah, hating gabi, alas onse. Lalandfall ang bagyo sa Palanan, Isabela. Ah, ito yan, ito yung kwan mga amigo. Ah, sitwasyon ng paligid namin. Panay nga ang warning ng ano, M D R R M C. Si ba yun? <laughs> Panay ang warning. Webes ng uh, ama, kan, Miyerkules ng uh, ating gabi. Ang alas onse ng gabi. Yan, lalandfall na sa Palanan. Pero hindi pa lalantap. Mga amigo, ah, baka magdadalawang gabi pa ako dito sa kan, ilog bago makalabas kasi yung habagat. Kahit pagkalandfall niya, hindi pa naman kagad talaga hihinto. Lawak ang diameter ng bagyo. Malaki ang diameter niya. Kaya medyo matatagalan. O yung mabuti ka mo, medyo kumalma yung hangin kanina. Lakas ng hangin sa kakagabi. Pero ito bukas, pag ayon sa weather na dito sa weather natin, mas malakas. Yun. Ayan o, mga amigo. Tingnan natin. Uy, mahina ang signal. Ganun yun. Ayan na yung weather oh. Ayan oh. Ayun, mamaya. Yun. Alas dose. Nasa may ano siya. Nasa may Palanan, Isabela. Ah, nandun yung bagyo, yung mata. Nandun yung mata. Pero sa ngayon, ngayon, so, ayun, sakop, ta, sakop na sakop talaga ng diameter ng bagyo yung itong sa amin. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ito kami. So, malaki ang diameter niya. Kaya sakop na sakop dito. Yun. Hmm.
Pero dito, sa tapat, tapat namin, titingnan natin kung anong lakas ng hangin ngayon saka bukas. Yan, ngayon, oh, medyo mahina, forty-three, forty. Mabuti nagbago kahapon, fifty ang pinapakita dito. Oh, pero bukas, mga amigo, bukas ang malakas talaga, aabot ng eighty ang bugso ng hangin. Ayan, oh. eighty ang bugso ng hangin bukas ng uh, alas singko ng uh, hapon. eighty. Simula alas onse ng Huwebes, fifty na ang bugso, thirty-one to fifty. Alas dos ng uh, hapon, forty-nine to sixty-nine. Ah, seventy na yun, fifty to seventy na yun. Tapos thirty-five, bugso ng seventy-nine, bali eighty na yan. Pang uh, ganyan mga amigo. Yan. Tapos ay alas otso ng gabi, medyo babawas na uli. Yan. Biyernes. O yun, pwede na makalabas ng Biyernes mga amigo. Biyernes. Sa Biyernes lalabas na. Doon na lang uli sa kuwan. Ayun, bali ilang gabi pala. Ano lang, dalawa, dalawang gabi pa nga. Yun. Ito mga amigo, doon sa kung nakakapanood yung nais bumili dito. Maliit lang yung bangka namin pero nagawan ko ng paraan kung paano siya mapapaluwag. Medyo kalat lang mga amigo. May cabinet kasi siya, may lagayan ako ng gamit. O ito, tulugan na ito ng tao. Hindi na nga nila natutulugan ito mga amigo eh, kasi ako na lang ang natutulog dito dahil yung iba ayaw na dito matulog. Oo. At uh, meron naman daw ibang matutulugan. Kaya ang nangyayari, lagi ako solo dito pag nasa laot. Ayun. Ah. Kumbaga man, na-develop natin ng maayos yan kasi pag maliit yung bangka mo tapos uh, nakapix pa yung lahat ng gamit. Kaganito, ta pwedeng tanggalin. Pag gusto nang wala ito, tatanggalin lang to, wala na to. Kaya lang namin kinabit to para dagdag na hihigaan. Kung tutuusin, medyo abala sa paglabas, pasok. Kaya, pero may pinto naman, may pinto naman dito, oh, kabilaan. Yan. Diyan na lang dadaan paglalabas. Kaya dagdag nga naman sa mahihigaan, mapapagpatungan. At saka ito, ayan. Natatanggal ito mga amigo. Ito, tanggal-tanggal to lahat. Itong upuan, yan, oh. Tanggal-tanggal yan. Ito, nahuhugot ito. Yung upuan, nahuhugot din to. Pag tinanggal to, wala na ito lahat. Oh, tapos ito, ayan, oh. Oh. Para pag talagang halimbawa, mas ma maulan, walang pipistuhan ng mga tao para makapisto dito, ito. Eh, yung iba kasi dito mga amigo, wala to. Kasi pagka, pagka ito ay mayroon ito, Walang pipistuhan nyo, walang, uh, mahirap pag-akyat baba dito sa Manibela. Hindi ang mangyayari, oh, makipo, uh, dito lang ang pwedeng pistuhan. Kaya ang ginawa ko, pagka gabi, hindi kayo nananakbo, di kakabit ko lang, oh. Oh. Kakabit ko lang, oh, may sahig na, kabilaan yan, oh. Hmm, kabilaan yan. Hmm. Ah. Yan lang, pag nananakbo naman, hindi ko na kailangan bumaba, di kahit nananakbo, nakakabit lang yan dyan. Nakalagay na yan. Pag bababa ako, madali lang naman kalasin eh. Yan, madali lang tanggalin. Pag gusto ko bumaba. O yun. Maghihintay lang ako ng kalma mga amigo para makalabas. Medyo nakakaboring pagka walang kasama, nagsusolo.